Ang theme park ng mga bata at matatanda.
Sa video na to, papasyalan natin ang Peppa Pig Theme Park sa Dallas-Fort Worth.
Bago kami pupunta ng Peppa Pig Theme Park, kasama ang mga kids ay nandito. Kami maglalakad papunta sa loob. Granddad's, Granddad's Dog's Pirate Island. Sasakay tayo ngayon dito. Oh, galing daw si Babes! Si Babes, nahilo ko. Nasaan sila mama? Ngayon ay nangangabayo. Ay, hindi pala. Nagda-dinosaur ako. Mami Babes, where are you going?
Bago natin panoorin ang full video ng Peppa Pig Theme Park, balikan natin ang nakaraang video sa Legoland Discovery Center.
Bago kami pupunta ng Peppa Pig Theme Park, kasama ang mga kids ay nandito. Kami maglalakad papunta sa loob. Ay, narinig ibang nagsusuka si ano? Si Peppa Pig. Excited ba kayong pumasok sa loob? Okay? Ah, pasok na tayo. Si Pig. Ito, nandito tayo ngayon sa loob ng Peppa Pig Pig Park. Makikita natin ngayon ang lahat ng sabo-saring mga sasakyan. Ayan, sasakay tayo dun. Tapos dito, napakaganda talaga. Dito sa Peppa Pig Island. Kita nyo kung sabo-saring mga rides. Ayan, si Siki Babes nag-slide na naman. Ate si Peppa Pig. Tapos na tayo dito.
Tara, pasyalan natin ang Peppa Pig. Ayan o. Masayaw siya oh. Ayun sila, si Peppa Pig oh. Masayaw sila. Ang galing.
Oh, hello, everybody. It's so nice to see you all.
Si Peppa Pig oh.
Can you all give me a wave? Yeah. I may not be able to remember all of those names straight away. Oh, don't worry, Peppa. You can learn it.
Ayan si Peppa Pig oh, sumasayaw. Masayaw si Peppa Pig. Ay, pupunta tayo ngayon. Ang bahay ni Peppa Pig. Ayan. Kulay yellow. Si Chiki Babes kumakain ng masarap na ice cream. Ayan, may paliguan sila oh. Dito, punta naman tayo dito. Sa Pirate Island ni Granddad's Dog. Magano tayo? Granddad's, Granddad's Dog's Pirate Island. Sasakay tayo ngayon dito. Ang kanan niya, ayan, paliguan. Ito, sasakay natin yan. Sasakay tayo dyan, ang init-init. <laughs> Ito tayo. Mga Pirate Silly Babes dito sa Pink. Dahil favorite daw niya to. Siya si Pinky. Si second. Init naman. <laughs> Init dito sa Peppa Pig Island. Sige Babes, nahilo ko. Nasaan sina Mama? Mami, where are you? <laughs> Ouch, ouch. Ouch, ouch. Ano sina Mami? Hindi ko makita. Nandun sila sa kabila. <laughs> Hindi ko kayo nakita. Nasa opposite side kami. Okay, dito ka. Sarap ba? Sarap ba ang feeling? Ah, punta na tayo dito. Thank you, sir. Punta tayo dito. Kami. Ano ang Splash Island? Dito sa Peppa Pig Theme Park. Pagkatapos natin dito, sa pirate uh, boat na yan, dito na tayo so, pupunta sa Grampy's Rabbits Dinosaur Adventure. Wala walang bayad dyan. Oh. Ang init naman dito sa U S A. Ayan na, mapipila na tayo. Sing, hindi ka pwede dito. Hanggang dito ka lang. <laughs> Chiki Babes! Go, Chiki Babes! Hawak ka, hawak! Hold, hold tight, okay? Sabihin mo, ganyan. Ah, shoot mo! Akin na, akin na. Okay, lagyan natin. Ang galing ni Songsing Babes! Oh, mag-hi ka naman. Oh, ang galing oh, nakasakay siya kay Peppa Pig Dinosaur Ride! Wow, Johnny! Bye-bye, Johnny Babes! Oh, ngayon ay nangangabayo. Ay, hindi pala. Nagda-dinosaur ako. Tingnan nyo. <laughs> Nagda-dinosaur ako. Nagda-dinosaur. Tingnan nyo. Anong ginagawa ko? Nagda-dinosaur ako. Dinosaur. Hindi nangangabayo. Nagda-dinosaur. Johnny Babes! <laughs> Johnny Babes. Oh.
Oh, Babes, where are you going? Where are you going? Look at that dinosaur. Thank you, dinosaur. Bye-bye. Thank you. Ito. Ito ng fountain, no? Mountain sa... Ano tayo doon? Fountain ba? O waterfall? Initan din ako. Ano din niyo? Nakasara yata eh. Sabi, ang init dito. Palamig muna tayo dito sa restaurant ng Peppa Pig. Ay, si Silly Babes, oh. Ikaw tingin, oh. Sige, oh, dito ka. Pasok. Ah, very good. Asa si Saucy Babes? Ayun. Ang galing. Ang galing mo na si Saucy Babes. Okay. Okay. Wow! Ang galing ni Chiki Babes. Ang galing. Oh, Saucy naman. Oh, Chiki, dali. Oh, ang galing ni Saucy Babes. Woohoo! Napakagaling ni Saucy Babes.
Can you all give me a wave? Yeah, just like that. Let's go. So wave, we didn't shout loud enough. Let's shout for Peppa, but this time as loud as we possibly can. Ready? After three. One, two, three. Peppa!
Hello, everyone. Hello. Hello, George. Hello, Charlie.
We've all been shouting for you. Where have you and George been?
We were looking for Mister Dinosaur.
Oh.
But we can't find him.
<gasps> Hey, that was amazing.
Bye-bye.
I think we're all ready to go.
Nice na. Nag-enjoy ka ba, Mama? Mainit nga lang, no? Para nasa Dubai, no? Ito, ang gandang, ang daming, ano, may panter. Ang daming, ano, pwedeng pasyalan. Ganda dito sa Peppa Pig uh, Theme Park. Kaso, medyo mainit nga lang ang panahon ngayon dito sa Dallas. Grabe. Kita niyo naman, maganda. Maganda, maraming mga pwedeng, ano, sakyan na rides. Diba? Ah, labas muna tayo at mag-goodbye tayo kay Peppa Pig Theme Park. Goodbye, Chiki Babes. Oh, akala ko magre-restroom kayo. Ando yung restroom mo. O sige, goodbye Peppa Pig uh, Theme Park. Ayan, dito kami ngayon sa Peppa Pig Park. Ang theme park ng mga bata at matatanda. Oy, picture! Ano na?
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!